Shoutout dyan sa Pilipinas na mga namamahalan sa bigas ninyo dyan. Baka kalatan yung bigas dito sa ibang bansa kung magkano. 52 ang kilo. Sa pera dito yan ha, i-multiply mo pa sa peso. Times 2.4. Gaano kamahal yon? Mahigit 100 ng isang kilo. Eh, parehas lang tayong mahal ang bilihin. Kaya huwag niyong isisi sa presidente kahit sinong presidente pa yan pumisto. Kung hindi ka naman nagsisikap sa sarili mo. Mahal talaga lahat ang bilihin kahit anong mangyari. Wala namang maitutulong sa iyo ang presidente. Kumilos ka para sa sarili mo. Yan, good morning mga ka-squad. At yan, samahan niyo muna ako at bibili lang tayo ng konting grocery natin. May pasok na naman tayo mamayang gabi. Ayan o. It's a foggy morning. Malamig na umaga. Pero ano nang oras ngayon ay, ang oras ngayon ay 9:26 ng umaga. Pero yan, tingnan nyo. Napakapagi pa rin ang paligid. At yan ngayon, papunta tayo dito sa grocery malapit sa amin. Sa shortcut tayo ng daan pagka kinakailangan. Grabe. Lamig. Usok-usok yung bibig eh. Oh. Para na nakayosi. Oh, malamig. Pero okay lang yan. Kayang-kaya yan. Pero kailangan natin magpalipat-lipat ng hawak sa cellphone kasi nalalamigan yung kamay ko. Hindi ako nakapag-gloves. Malamig siya. In fairness, malamig. Grabe. Umuusok. Tingnan natin kung makakapag-shortcut tayo dito sa daanan. Papunta sa grocery. Dito lang tayo dadaan sa gitna. Sana walang mga sasakyan para makapag ano tayo dito sa gitna. Kasi ang dami sasakyan. Papakita ko sa inyo sa harapan. Sasakyan, hindi tayo makakatawid dito sa gitna. Lalaki pa naman. <laughs> Delicates tayo dyan. Pero hintay-hintay tayo ng ilang saglit. Nakakita kasi ako dito ng daanan eh. Kaso nga lang talagang kailangan mo bumaba yan dito. Sa tapat ng pangalang Lidl na yan. Meron diyang dinaanan nyo nung gabi yung ano eh.
Yung mga tao. Sabi ko, may daan pala doon malapit. Ayun kasi may hagdan doon sa likod. Kaso kailangan mo makita kung wala talaga sasakyan left and right. Kasi kung meron, mahirap. Kaya yan, maghintay tayo ng walang sasakyan talagang dadaan. Tawid tayo dyan. Titingnan natin yung area na yan. Oh, ang ganda eh. Nandito na tayo sa grocery. Lapit-lapit na eh. Kaso nga lang, syempre, titingnan natin yung left and right nga. Kung walang dumadaan sa sasakyan. Kasi pag meron, di tayo pwede tumawid. Delikado. Malalaki pa naman ng dumadaan dito sa sasakyan. Ano? Kaya titingnan natin. Sana wala nang sasakyan. Yun na, wala na. Ito na lang yung last. Titingnan ko, tatawid ako. Ito na lang siya, last. Tatawid tayo. Tingnan natin. May dinaanan dito eh. May parang hagdan eh. Wala. Ano lang pala yun? Lupa lang, mahirap. Ay, ito. May pinakahagdan talaga siya. Siya, ito. Kaso lupa, madulas. Madulas nga lang. Yun. <laughs> Mabilis tayong nakarating. Kaysa doon pa tayo dadaan sa kabila. Oh, dito pala, may daan naman pala talaga doon. Oh, dito na kaagad tayo. Shortcut. Oh, yun oh, dito tayo dumaan. <laughs> Kaso nga lang, mahirap. Ayun oh. Pag may bit-bit ka dyan, mahirap. Dapat talaga ano, eh, merong mas mababa pa. Saan kaya may mas mababa pang daanan? Kasi ang layo pag doon pa dadaan, oh. Kaya ito na yung grocery. Di ba? O siya, tara. Punta na tayo dito sa loob. Tingin lang tayo ng konting mabibili natin ulam at saka tinapay. Nilamig ako doon ah. <laughs> Pasok tayo. Malamig, malamig. Ay, dito na lang. Basket na lang. Kuha tayo ng basket. Lamig. Basket. Parang tayo ng sibuyas pala. Wala na akong sibuyas. Sibuyas. Ito lang, ano, ang pangit ng sibuyas. Ito na lang kaya. Pag lalaki naman. Oh. Para lang tayo dito. Tayo sa mga pula. Kuha na tayo ng sibuyas.
Yung kanilang hotdog. Isang hotdog. Chicken hotdog. Yan.
Chong.
Nakapamili na tayo at pauwi na ulit. Ito na ang ating kaunting na pamili. Yan o. Nakabag pa tayo ng DHL. Thank you. Meron na ulit tayong kaunting stock. Hindi naman tayo nag-i-stock ng madami kasi nga, eh pre, napakalapit na ng bahay natin sa pamilihan. Bakit pa natin kailangan mag-stock ng madami, di ba? Kaunting lakad na lang tayo ngayon, hindi na katulad dati. Kailangan mo talaga sadyain. At dito na ulit tayo dadaan. Sa akin dinaanan kanina. Para mas mapabilis tayo. Hindi naman dito, ano, safe naman yan. Titingnan mo naman yung tatawiran mo kung talagang may sasakyan. Pag meron, di bakit ka tatawid, di ba? Pero maputik. O, di ba? Di nakatawid na kagad. Napakabilis ng pangyayari. Ang sarap mag-grocery ngayon. Napakalapit. Ganito lang ang buhay ngayon. Easy peace. Di ba? Lapit na. Ito, napamalengke natin. Tinapay, giniling, hotdog, pizza, yun, sari-sari. May bigas. Yan, sa mga shoutout dyan sa Pilipinas na mga namamahalan sa bigas ninyo dyan. Baka kalatan yung bigas dito sa ibang bansa kung magkano. 52 ang kilo. Sa pera dito yan ha, i-multiply mo pa sa peso. Times 2.4. Gaano kamahal yon? Mahigit 100 ng isang kilo. Sa 60 dyan, namahalan na kayo. O, di ba? Pare-parehas lang tayong mahal ang bilihin. Kaya huwag niyong isisi sa presidente kahit sinong presidente pa yan pumisto. Kung hindi ka naman nagsisikap sa sarili mo. Mahal talaga lahat ang bilihin kahit anong mangyari. Wala namang maitutulong sa iyo ang presidente. Kumilos ka para sa sarili mo. Ganun lang yon. Pag hindi ka kumilos, lahat ng bilihin mahal para sa iyo. Yan lang yon. Di ba? Shout out sa lahat. Ang tamaan sa pol. Ganun lang ang buhay.
Pag hindi ka nagsikap, ikaw rin ang kawawa. Yun lang ang masasabi ko. Yan, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Bye-bye!